Yung pag-adjust daw yan.
Ah, para hindi gumalaw itong one.
Opo.
Oo.
Ano tawag dito?
Rollers po.
Rollers? Rollers. Roller.
Yung, oo.
Hmm?
Oo.
Ganun po. Dapat hindi siya naiikot ng kamay.
Oo.
Ah, kaya hindi, kaya kailangan hindi iikot.
Kamay lang. So, hindi kailangan
Opo.
Mm.
Pero hindi sobrang higpit din.
nagagalaw. Ah, okay.
Yung
Yung sakto lang.
Sak
sakto lang.
Sak Oo, sakto lang.
yung tamang dikit lang siya.
Okay po.
Ayun, gumagalaw pa.
Tapos ito naman pag-lock niya, sir.
Ito na yung pag-lock.
Opo, lalak.
Pag, pag, paghihigpitan, luluwagan to.
Pag off, opo.
Pagka okay na,
Oo.
Ilalak na.
ilalak mo na yan.
Ilalak na lang yan.
Ayan po.
Okay.
Tapos dito ang voltmeter. Dito mo makikita ang power supply.
Mhm.
So dapat ang power supply, uh, iikot ang motor kung two hundred volts pataas.
two hundred pataas. Pag low two hundred, hindi makakaikot.
Oh. Ah, hin-, uugong lang siya.
Hindi kaya?
Kasi ang motor natin is two hundred twenty volts. So dapat as much as possible two hundred twenty ang makaregister dyan.
Mhm. Okay.
Pero kas, ah, yun naman ang electric, ah, voltage sa atin, two twenty.
Two, oh, two twenty.
Hmm.
Ah, sige.
Okay, antar na.
Excuse na, sir. Wala na ito, Domina.
Antar na!
Wala na ito da. Sige.
<laughs> Sasakay na kami!
Sige. Luway. Ikot.
Ibig sabihin rekta?
Opo.
Luway daw ito.
Nakarekta?
Pagsaksak, start agad.
Opo.
Rekta yan?
Wala nang
Ah, kailangan po ng breaker.
Wire
Lalagyan ng
Kailangan nila ng, ah, sa- yung breaker kuya,
ngayon an kuan atod.
Oo.
sariling breaker siya?
kailangan mayroong sarili.
Dapat may sarili siyang breaker.
Kailangan eh, may sariling breaker to ha. Malakas, malakas sa kuryente to.
And,
Oo, yung malakas ang ano ha.
Wire ngayon fly sa tod.
Bukod niyo yung breaker nito kasi para magkaka-trouble siya, siya lang.
oh, hindi siya, hindi siya pwede yung sa outlet lang.
Hindi daw pwede sa outlet lang.
Ah, hindi pwede. Kailangan
Ah,
Bawal, kailangan naka-direct yan eh.
lagyan ng breaker. Breaker. Kailangan may breaker.
ah, kasi ang tendency pag outlet, lalo na kung ma-, manipis ang wire, iinit ang wire.
Oo.
Iinit. Oo, tama.
Ah, iinit daw ang wire. Kailangan talaga malaki ang wire. Tapos direct talaga.
Oo.
Ang lakas eh. Kailangan talagang kuryente talagang magpapaandar dito.
Ada gawas. Di ka aton gingamit dito.
Hindi kamukha nung bigaas na
So,
Opo.
Hindi krudo.
pwede, pwede rin palang i- i-adjust kahit tumat tumatakbo siya.
Opo. Mag, pag, dap, <clears throat> opo, dapat ah, pag halimbawa tulad kanina nakita ninyo, ah, nakita ninyo na ang isa mabagal, adjust nyo lang dito.
Kaya ingat lang, no? Nagbabibrate. Oo.
Ah, i-adjust lang kuya doon sa tornilyo.
Para higpitan, oo.
Opo.
Okay po.
Yan.
No, kailangan daw ganun, magkaparehas ang ikot.
Tapos kung kailangan nyo ng spare parts, ma'am, may supply tayo dito ng spare parts.
Oh, may supply din daw sila ng mga parts dito, Neng.
So, pag may nasira, o-order lang din.
Kunwari may nasisirang parts, o-orderin lang dito.
Oo. Opo.
Alin ba pangkaraniwang nasisira? Ito ba ang roller? Pinapalitan ba yan?
Ah, opo.
Hindi, kung sakali daw
Pag malalagyan
Tinatanggal
magkakaroon ng mga...
po ng metal.
lang ito eh. Ito. Tanggalin lang dito.
Ah, ito.
Tapos ito, um,
Paray dito, dito. Dito ka gawas.
Matatanggal siya.
natatanggal to.
Pare.
So, ito lang papalitan, yung roller na yan.
Opo. Kung halim- pero it will take years bago ito mapalitan.
Ah, mga mas palitan.
Ano lang, ma, nasisira lang ito kung halimbawa may mga pako na nailalagay, mga oh, mga solid na
Oo, nabungi.
Ah.
metal.
Mabubungi yan.
Oh, kaya pa, pag pag hindi niyo ginagamit ito, ah, lagyan niyo lang ng takip.
So, ingat.
Oo nga, kasi kunyari may mga bata, baka
Lalo na
Ah, okay.
malagyan ng...
kung may mga bata, lagyan niyo
Mm-mm.
Oo nga, no.
ng takip para hindi maano.
Ah. Ano daw size, kuya, ng ano?
Ay na.
Ng four millimeter po, para
Pare.
four millimeter daw, four millimeter.
sa baboy at manok.
Baboy at manok daw, four millimeter. O, di ba tama-tama sa manok nyo?
Mm.
Ito na lang.
Pero kung gusto niyo ng pangsisiw din, meron din tayong ano,
Oh, may pangsisiw din daw sila. May
Ano ay?
plate.
pangsisiw din na pang ano sila.
Oh, pinapalitan lang ito ang
Ano ay waray lagi da?
Oh, may papalitan lang daw dito.
ito itong ano grinding disc.
Ah, para sa sisiw.
Papalitan lang po yan ng mas maliit ang butas.
Ah, yun na ba yung four millimeter?
Ah.
Ito po yung four millimeter.
Yan yung four millimeter yung size.
Oo.
Okay. Ah, pinapalitan lang daw yung para pang sisiw naman.
So, ibig sabihin, bibili rin nun.
Parang may disc na ano siya, ika, ipapalit doon.
Opo. Pero ito ano ano to makapal to na ano.
Pang maliit naman, para pang sisiw naman.
Pakita ko sa iyo, sa iyo sir.
Galing pala nito, pwede pang sisiw, pwede ano, pwede din pang tao.
Ganito yan siya kakapal na ano.
Oo.
Solidong bakal ganyan.
Ayan, ayan, ito po, ito kuya yung pansisiw.
Ito pala yun.
Yan yung pansisiw.
Hindi, pangbaboy ito.
Pambaboy, eh, parehas din yun, di ba?
Ah, pambabo.
Opo, opo.
<laughs> Pambaboy pala.
Kapal pala to, liit.
Pambaboy pala yan.
Ah, it will take years.
Magkano yung ganyan?
three five po.
Ah, mga ano.
three five daw yan pag pinalitan.
Naku, three five pala yun eh.
Pero ano, it will take years bago mapalitan.
Ah, okay. Taon daw naman pala bago palitan.
Opo.
Ingat daw sa may mga pako-pako, yung mga ano, kasi baka may napapasama mga pako, yung ano, yung daw makakasira.
Waray ano ay?
Ito po ang three millimeter.
Ayun, yung may three millimeter pa si kuya. Para lang sa...
Maliit ang butas.
Oo.
Ayan ang ano yan kuya, pang sa sisiw ito.
Opo.
Opo.
Ah, ito daw naman para sa patuka ng sisiw. Ayan. Ito, itong ganito. Itong pinapalitan doon sa ilalim, Ning, para maliliit ang nalabas. Pang sisiw naman na patuka. Pang sisiw.
three five daw ito, three five.
Ay, ito daw isang ganito, three five. Kung gusto mo ng ganito para mag-a-adjust ka. Kung gusto mo malaki, kung gusto mo pambaboy naman, kung susunod naman, kung mga sisiw naman, mga ano.
Oo. Pero mag-ano lang kayo, may spare parts naman,
Ah.
Hmm, kumpleto naman daw sila ng mga parts dito.
mag-order lang kayo anytime.
Okay na tayo. Okay na. Okay tayo dito, Ning. thirty-five to, Ning, ha. Free shipping to. Tapos, uh, wag na yung ano, kami nang, na ano na namin pa, bayaran mo yung ano nila.